Hi guys, magandang hapon. Ngayon umuulan na ngayon. Papasalamat kami umulan dahil ilang buwan na kaming init ng init. Ayan o. Lupa na yung kan namin, lupa at saka tanim namin dito. Madidiligan ng maraming tubig. Tsaka makakatulog na yung ibang tao dito ngayon. Baho ng kan, lupa. Dahil sa kwan, sa ulan. May, diyan sa kabilang bahay guys, so mayroon dyan kwan, kasalan yan sa twenty-eight. May kasalan dyan. Kanina, tumulong kami dyan kanina. Ay, tumulong kami kanina dyan. Pero konti lang ng tulong kasi sobrang dami kami kanina. May kasalan dyan. Lalagyan natin ng P V C. Ayan yung mangga namin ngayon, nahuhulog yung bunga. Yan. Salamat. Umulan siya, umulan. Salamat. Kasi ang sobrang init talaga, hirap matulog. Yan, uh, didiligan na yung lupa namin. Mga halaman. Woo! My God.